So, good holy everyone. So, kanina, no, tinackle na ni Teacher Abby kung ano yung semantika at alam niyo na yun, which is, di ba, ang semantika, ito yung pag-aaral sa kung ano yung kahulugan ng isang salita or ng isang pangungusap. So, dito sa ang kaugnayan ng semantika sa linguistika is that, di ba, linguistika, ito yung pag-aaral sa mga lingwahe. Tama. So, semantika sa linguistika is that ito yung tumutulong or ito yung way natin kung paano natin intindihin ang isang pahayag or ang isang pangungusap. So, dito sa pag-aaral natin mamaya sa semantika ng linguistika, talagang malalaman natin na ang importansya ng masusing pag-intindi sa isang pahayag or talagang in a way na pag magbabasa tayo is that hindi lang yung mababaw yung pagkakaintindi natin, which is talagang palalimin pa natin yung pagkaintindi ng isang pangungusap, or maybe kung mahilig kayo magbasa ng mga story, talagang makakatulong ang pag-aaral natin ngayon patungkol sa semantika sa linguistika. So, let's proceed. So, sa semantika ng linguistika, meron tayong dalawang uri, which is ang lexical na semantika, in English, lexical semantics, at yung pangalawa naman ay lexical na item or lexical items. So, isa-isahin natin. So, una muna, lexical na semantika. So, lexical semantics. Nakapaloob, ayon dito, nakapaloob ang kahulugan sa isang pangungusap. So, ano ba yung ibig sabihin? So, di ba kung nagbabasa tayo ng isang pangungusap, sinasabi dito na ang certain word or yung kabuuan na thought or general thought ng isang pangungusap as or isang salita doon is, or yung subject na lang, is that nandun na din yung talagang ibig sabihin niya. So, magbibigay ako ng example. So, halimbawa, kaarawan ng aking ama bukas, ngunit kahapon namin ipinagdiriwang ang araw ng kanyang kapanganakan. So, di ba makikita natin dito na ang main thought ng isang pangungusap is about kaarawan. So, wait lang, sa kaarawan, di ba, pag nakakarinig tayo ng kaarawan, hindi pag sinabing kaarawan, sasabihin naman talaga natin na kaarawan, birthday. But in sa semantika kasi na sa linguistika, sa pag-aaral is that hindi daw dapat yun yung ginagawa natin na sinasarado natin yung isip natin sa kung ano yung meaning ng isang salita. Pero dito makikita natin, di ba, kung kaarawan, kung talagang papalawakin natin yung isip natin, kaarawan, marami siyang variation or marami siyang pwedeng maging meaning ng kaarawan. Pwedeng ang kaarawan naman hindi ng kanyang ng tao. Pwede din kaarawan ng, di ba, meron naman kaarawan ngayon, uso na yung kaarawan ng, binibigyan na yung birthday yung mga hayop, mga pets ng mga tao, or mga pets natin, rather. So, yun nga. So, dito sa sentence, balik tayo sa sentence na to, pangungusap na to, kaarawan ng aking ama. So, dito tinutukoy na yung kaarawan na tinutukoy niya is a person, which is ang ama niya. Kung tatapusin mo, di ba sabi niya bukas, ngunit kahapon namin ipinagdiriwang ang araw ng kanyang kapanganakan. So, aside na kaarawan ng kanyang ama bukas, pinagdiriwang nila yung kaarawan ng kanyang ama, which is advance, kahapon. Bukas yung birthday, halimbawa bukas yung birthday mo, so kahapon ipinagdiriwang yung kapanganakan mo. So yun yung punto ng lexical na semantika na if you are reading a certain sentence or a certain phrase, talagang itatak mo sa isipan mo na hindi lang yung kung ano yung binabasa mo ang ano, or kung ano yung unang sumagap talaga sa isipan mo, ito yung ibig sabihin ng binabasa ko talaga, is hindi tayo magsettle doon, which is kailangan masusing binabasa ito at kung pwede, di ba sabi nila, basahin ng paulit-ulit hanggang maintindihan kung ano yung punto ng isang pangungusap or ng isang salita. So yun na nga, klaro dito na ang kaarawan na ipinagdiriwang ng dito is that yung sa ama or ng tao. So sa pangalawa naman tayo, which is the lexical na item or lexical items in English. So sabi dito, maaaring dalawa o tatlong magkaibang salita, maaaring may iba't ibang anyo, at maaari ring dalawang hiwalayan na item ang lexical na item. So, hiwalayan. Halimbawa para mas maintindihan pa natin. So, makikita natin dito sa screen na may tatlong magkaibang salita at may dalawang magkaibang salita. So, dito muna tayo sa tatlong magkaibang salita. So, bakit sinabing tatlong magkaibang salita? So, di ba sa example, merong sarado, mapapansin nyo na pare-pareho yung simula ng isang phrase o isang salita, which is na sarado ang, sarado ang, sarado ang. So, bakit sinabing magkaiba ang salita? Which is, di ba may karugtong siya, which is ang pinto, isip, at puso. So, sarado ang puso. So, specific siya na ang sarado ay ang pinto. Then, sa isa naman, ang sarado ay ang isip. Then, ang isa is sarado ang puso. So, sa lexical na item is that, binibigyang punto dito na kung saan ang isang salita ay maaaring may iba't ibang kahulugan o magkaibang kahulugan. Kaya kailangan tayo bilang mambabasa, maging masusi sa pagbasa, kailangan basahin talaga ng mabuti, unawain, kasi Maaaring ang isang salita ay may magkaibang mensahe or ibig sabihin. So, dito naman sa dalawang magkaibang salita. So, di ba, ang una mapapansin natin, magkapareho lang naman sila ng una-una, which is maginhawa, maginhawa ang. So, yung dinugtungan na siya ng isa pang salita, which is pakiramdam at pamumuhay, nag-iba na yung meaning ng isang salita, which is maging specific na siya, maginhawa, ang pakiramdam. So, yung ang ginapunto dito is that yung ano niya, emotion niya, yung pakiramdam niya. Dun sa isa, yung the way he lives. So, pamumuhay. So, yun yung punto ng lexical na item, which is na ang certain word maaaring may maraming mensahe at kung kaya't kay talagang masusing basahin ang mga pangungusap or mga salita na bumubuo dito, at kung nakikinig naman tayo sa ating kausap is that talagang maging ano tayo, alerto sa mga salitang ginagamit niya or pahayag na ipinapahayag niya sa atin. So again, may dalawang paraan kung paano masuri ang kahulugan ng isang pahayag or ng isang salita batay sa kabuuan na pahayag. So ito yung lexical na semantika, which is in English lexical semantic. Ang meaning is that nakapaloob ang kahulugan sa pangungusap. So as a whole siya, sa pangungusap mo na siya talaga makikita yung kahulugan ng certain word. So sa lexical na item as, ano, ito yung specific na pagkilatis, which is kung meron isang salita na may narinig ka, maaaring or may nabasa, maaaring may marami itong kahulugan. Kaya pwede mong isa-isahin ang pwedeng maging kahulugan nito, which is i-itemize mo siya or i-classify mo siya. So yun yung dalawang paraan ng pagsusuri ng kung ano ang kahulugan ng isang pahayag or ng isang pangungusap. Thank you and good day.